Sharlene, okay ka na ba?
Sobrang sama nila. Mother-in-law ko, si Raymond, at yung babaeng yun. Pakiramdam ko pinagkakaisahan nila ako.
Tama na, Sharlene. Baka makasama sa'yo yan.
Bababoy nila, Adrian. Yung unang nangyari, pwede ko pang sabihin na pagkakamali yun eh. Pero yung pangalawa, nananadya talaga sila. Ginusto nila talaga to. Talagang paninindigan ni Raymond yung pang-aapit sa babaeng yun.
Wala ka nang magagawa kung ayaw na talaga sa'yo ni Raymond.
Hindi ako papayag na matatapos na lang ang lahat ng ganito. Gaganti ako, Adrian. Hindi lang annulment ang gusto kong kaso sa kanila.
Sharlene.
Please, tulungan mo ako magsampa ng kaso laban sa kanila. Ipapakulong ko sila.
Ano ba? Ba't di ka nagsasalita? Asan ka? Hello? Asan ka? Nasaan ka? Sira ulo to ah.
Si Ma'am Jenny ngayon kasabwat. Sama niya!
Teka lang, Princess. Teka lang, teka lang, teka lang. Saan ka pupunta?
Ano? Gusto ko lang malaman kung bakit yan ginawa sa amin ni Kuya Pusoy. Anong kasalanan namin sa kanya? Muntik nang masira yung buhay namin ni Kuya Pusoy dahil sa ginawa niya.
Teka, Princess. Hindi natin siya pwedeng kausapin. Kasi hindi rin naman magsasalita yan eh. Malalaman lang yan, sinet up natin siya.
Princess, tama si Justin. Pag nalaman nilang may alam tayo, baka makapag-isip sila ng paraan para tumakas.
Ano gagawin natin?
Umalis na lang muna tayo. Pag-isipan muna natin kung anong dapat natin gawin. Kung anong susunod natin gagawin.
Tara na, tara na, mamaya mahuli pa tayo.
Tara.
Napakasakit ng ginawa nila sa akin.
Naiintindihan kita, ate. Eh, hindi ko rin naman gugustuhin na malagay sa impyerno yung buhay ko. Pero handa ka bang ihabla sila? Baka naman nadadala ka lang sa galit mo. Ate, kapag dinemanda mo ng concubinage si Kuya Raymond at Divina, pareha silang makukulong.
Tama ka naman eh. Alam ko yung anak ko yung maapektuhan sa gagawin ko, pero anong gagawin ko? Anong klaseng babae ako kung hahayaan ko na lang silang apak-apakan ako at bastusin?
Komplikado yung gagawin mo. Pwede ka nilang balikan. Pwede ka nilang baliktarin na ikaw una naging unfaithful. Ate, makakaladkad ka sa kahihiyan. Gusto mo ba yun?
Hindi pa ba, Mimi? Kapag minahal mo yung tao at pinagkatiwalaan mo at pinagtaksilan ka, hindi lang sugat ng puso ang dapat mong harapin, pati sugat ng pagkatao. Hirap na hirap akong tumingin sa sarili ko sa salamin. Tinatanong ko, bakit nagawa to ni Raymond sa akin? Naging masama ba ako asawa? Saan ba ako nagkulang?
Ate.
I have to do something. Kailangan kong ipaglaban ang natitirang dignidad ng pagkatao ko. Kailangan maparusahan ang mga mananakit. Kailangan nilang magbayad and I don't care na kung mapupunta sila sa kulungan. Mabuti nga yun eh, dahil makukuha ko yung anak ko. Maayos ko siya at hindi na siya maiimpluwensya ng demonyo Divina na yan. <laughs>